Hello guys, good morning. Andito kami sa pinakamalaking
Ayan na. Ano naman ang
pinakamalaking station ng Metro Riyadh. Ang Abu Dhabi, Abu Dhabi Station.
Pero maganda sa Dubai. Pero bakit may mga ganyan? Uy,
Ito no?
Saan pa daan?
Si Marites Pamor, kitang-kita ka sa camera. Hindi nagsisinungaling ang ebidensya.
Ma, anong ulam?
<laughs>
Shout out sa mga kabataan dyan, gayahin nyo to.
Maano ulam?
<laughs> Lagi may dalang ulam. <laughs>
<laughs> Ulam.
Gayahin nyo to.
Wag na matagal, natatapon na.
Sabi mo, sabi mo dyan sa vlog ko, be, may ulam na tayo.
Hey, may ulam na tayo. Tapos, tapos na.
Ma, pabu, sabi mo, buka-bukas ng pinto.
Tapos, tapos na kasi ang fourteen. Sa makabit naman ngayon. fifteen at saka sixteen. Grabe no, parang airport yung ano nila no.
bakit ano? Bakit exit man yan?
Exit man yan.
Man. Bakit exit man, oh. Ito ang green, oh.
Down.
Oo.
Ba't sila dito tumawid?
Bakit kasi sinusundan niyo yung babae ko?
Hindi, kasi sasakay, sasakay sila.
<laughs> Dito na sila dumaan para mapalap. Ano? Yan guys. O, pindutin nyo na.
One man to. Ano naman to?
Tingin ko talaga alas onse tayo makauwi, mapupuyat ako.
Hindi.
<laughs>
Buksan mo nga. Buksan mo na lang.
Paano nga buksan?
Yan, oh, yan.
Pa-close nga yan. Oh, ito nga pa.
Guys, wala nang dinaanan to pero abutin ako dito ng alas onse.
Ay, patay tayo, naakyat na.
Na-stuck pa sa... Na-stuck pa yata tayo.
Oo nga.
Wala na guys.
At least, di ba, para tayo na sa Riyadh Boulevard.
Nagbaba pa tayo! Ay,
Hoy, ibaba niyo!
Ay, dito. Ay, doon tayo galing, oh.
Ibaba niyo!
baba. Baba.
Ay, doon tayo galing kanina, oh.
Ano nang gagawin? Ibaba niyo! Ayoko dito! Ayoko dito!
Ang Ginoo ko.
Ginoo ko. Sige.
Train pa more.
Halika, sana sasakay.
Balik tayo dun.
Balik tayo doon.
Akala ko yung sinusakyan natin.
Ayan guys, naligaw kami guys. Kasi dito kami sa bagong ano.
Ang green kasi.
Bakit yung driver kasi yan, ano-ano tayo eh.
Ayun oh.
Para pa ganun.
Ay, ito, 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 dito oh.
Visit na to.
Driver kasi pa Abu Dhabi, Abu Dhabi pa.
Exit man yan.
Dito oh, sa
Exit lahat to. Pokemon ko yan.
Saan tayo pumunta? Sa baba, doon.
Uh, bus yan pagka na ganyan ang kulay.
Ayan.
Ayan, oh.
Ayan, yan. Yan oh yung train.
Saan ang train?
Diyos ko, ayan, oh.
Ayan oh, mataas pa diretso.
Diretso yung araw na yan, oh.
Train. Taas nga. Sabi ko taas. Paano gagawin natin?
Anong, ano ang Arabic ng train?
Padiretso.
Sina?
I don't know.
Parang magkakatunog din ng airplane yan. Eh, nakalimutan ko na.
Anong Arabic ng train?
Nakalimutan ko sinasabi yan ng guest dati. Parang katunog siya ng airplane.
Gitar.
Oh, parang sa oh, parang ganun.
Gitar.
Guitar?
Gitar.
Pag uh, airplane, gitara.
Matar.
Matar.
Matar, anong ulan? Matar.
Airport. Matar din.
Matar.
Airplane tayara, yata.
Tayara.
Tiyar, ang airport, ang airport,
Oo.
Matar.
matar.
Oo nga, yung airport ng mata.
Ang ulan, matar. Ang ang train, gitar. Gatar, gitar.
Saan tayo ngayon?
Gatar.
Ang lawak pa dito. Uban dito. At dito.
Pwede pa mag-borlong dyan. Pwede, pwede ba ano birthday dyan? <laughs>
Hindi naman to.
Ayan guys. Malilit na kami sa aming ano, sa flight.
Flight.
Nagmamadali na kami. Dahil papuntang Spain.
Ay. Huwag mo na pagsabi, baka maano tayo maudlot. <laughs> Pag nagsabi agad sa vlog, dapat pag nandun na tayo.
Mahuli na kami sa flight namin.
Punta kaming Spain.
Speed ng kwan.
Airport lang.
Mm.
وزارة التعليم. الرجاء انتظار خروج الركاب قبل الصعود.
Philippines.
Andito na po yung air, ano namin, aeroplano.
The next train to Ministry of Education is approaching.
After five years, makapagbakasyon na.
Please allow passengers off the train first and mind the gap between the train and
Ma'am, ulam, ihanda na.
Maano ulam? Wala, parang tayo lang auto, oh.
Okay. Maganda dito kasi wala masyadong sumasakay.
Oo nga.
Pangit mo, dinala niyo pa ako sa walang lalaki.
<laughs> Puta ka.
Diyos ko po.
Bakit
Bago lang kasi dito.
Bakit ba ganyan?
kanina na? Kanina natatakot kayo kasi left and right ang kalaban.
Gusto ko yung may lalaki.
Ngayon ano?
Ayan ang train.
Gusto ko yung may lalaki.
Kaso nga lang, red ba yan siya o orange?
Ayan na.
Ayan na siya.
Red siya?
Yung may lalaki.
Green. Hindi parang red siya.
Hoy, dito lang tayo sa mga single.
Hindi, saan naman yun?
Tayo sa mga single.
Tapos sabi, tapos sabi nila bawal. Ito yung mga may Pilipinong mga nagbabantay sa loob.
Remilta kasi ako eh.
Dumi talaga.
Lilipat kami ngayon ng train. Sa red line.
Doors closing. المحطة التالية هي النزهة. The next station is النزهة.
Nalulubat na pala ako. Anong park ba yan?
Ang bilis mo pag nandito ka, pero pag nasa
Oo, pag nasa... Pinanood mo mabilis, pero pag nasa loob ka mabagal. Parang pabalik tayo.
Hindi ah. Dito ka lang. Maganda pa ngayon kasi wala pa masyadong araw. Pag summer na yun, sakit na sa mata.
Yan. Oh, sigurado yan. Ganda, oh.
Summer na naman. Pangit na naman lumabas.
Yan.
Init.
Sa gabi.
المحطة التالية هي مركز الرياض للمعارض.
Init pa rin sa gabi. Baka mas mainit ngayon kasi sobrang lamig.
Next station, Riyadh Exhibition Center.
Ayan, hotel na naman. Puro lang sila hotel, no?
Oo. Kasi kahit taga dito naman sila, nag-hotel kasi sila kada Friday.
Ay, si King Salman Park din yan, no? Park din siya ng King Salman.
Saan?
You know, yung nakalagay sa signage.
Hindi ah. Layo naman ng King Salman Park yan.
Parang sisirain din yung mga bahay dyan. Ay, no, bawal yung hotel na yan. Yung Radisson Blu na yan.
فهد Sports City. تغلق الأبواب.
No, Mark.
Doors closing.
Huwag na Ramadan na.
Shout out.
المحطة التالية هي طريق خالد بن الوليد.
Shout out po.
The next station is خالد بن الوليد Road.
Ayan po guys, ang Riyadh. Diyan sa Pilipinas, gusto makita ang Riyadh, ayan po ang itsura ng Riyadh. May mga building, mayroong walang building.
Ano yun? Ba't bakante yung lupa na yun? Ano yung gagawin dyan? Oh, Salman Park din nga. Ayan, oh, nakalagay sa signage. Kasama sa Salman Park. Dito. Sama po kayo sa aking biyahe. Pauwi sa bahay.